Hello guys, may naisip akong funny moment. Total wala naman akong pasok. Masarap ang upo ko dito. Hintayin ko umalis yung mga nagtitinda na yan at iiwan nila yung ibang damit dyan eh. <laughs> Babalik ako mamaya. May bus card naman ako. Babalik ako baka may makita akong ano. <laughs> Comedy. Tawag dito. Nag-iiwan sila dyan ng damit. May mga nanay, oh, namimili na sila. Pag nag-alis na yung mga nagtitinda na yan, may maiiwan dyan na mga ano, tira. <laughs> Ayan. Maganda rin dito pumunta. Ay, hindi. Pag pupunta ka dito, dito ka lang mag-trip, magdala kang pagkain dito. Dito kayo tumambay. Pagtripan na may ukayan. Maaga kayong pupunta. Mga kahit 10 o'clock. Kasi nag-i-start na sila magligpit ng 12:30 eh. And then, 10 o'clock, dito na kayo magtanghalian. And then, pag nakaalis na sila, <laughs> bumalik kayo dyan. Iiwan nila yan dyan ibang gamit, hindi nila bibitbitin pabalik. Sabi nga ng lalaki sa akin eh, 5 shekel na lang yung jacket. Eh, ayaw ko naman, gusto ko may zipper. Ang init ngayon eh. Tsaka, kung ano lang yung kailangan ko, yun lang ang binili ko. Ayun. Mura dito, kung you are practical person, syempre bumibili rin tayo ng bago. But if you are practical person, minsan lang naman natin susuotin, dito na kayo bumili. Mura na. Diba? Sabi nga sa akin nung nagpainom sa akin ng tubig, nagtitinda daw dyan lahat sila. Jewish, Arab, friend together. Hindi ko nga alam bakit nagdidigmaan dito sa Beersheba. Arab, Palestine, Jewish, friend together. Peace. No more war. Because of the rebel, kaya na nagkakagulo.